Huh?
Diin na diin ah. Malamang magka-developan.
Run.
Parang sarap maligo dyan ah. <laughs> Nagulat. Tinakot ba naman eh. Yung isa naglilimas, yung isa naman nagdadagdag. Magtataka talaga yan, ba't hindi nauubos?
Huh?
Nagtataka na. Hmm? <laughs> Nahuli rin. Ang lupit naman ng aso nito. May usok pa sa likod eh. Oh. Nasira agad. Nako. Parang mali yata ang sakyan ni Kuya. Kaka-cellphone kasi. Nagkamali. Sorry daw, sorry. Nangamot eh. Biglang tumuwad.
I'm so sorry.
Hindi na makagalaw eh.
I'm so sorry.
Iyon. Ang galing naman magbaging. Tatlo.
Huh?
Imbis tama na eh, no? Dahan-dahan ate.
Hmm, siga ah. Oh, mukhang papalag talaga. Naghubad pa ng jacket. Oh. Astig. Tulog eh. Huh? Uy, ang galing naman tumiming ni nanay. Ah, nakita pa rin. Pasok pa rin. Ay, ang galing naman ni ate. Yun, may premyo naman pala.
Abayon controlling the ball. Abayon. Naghahanap ng kapasahan. Pass to Abayon.
Eh, isa lang yung apelyido yung binabanggit ah.
Abayon to Abayon. Driving to the basket. Abayon! Pass to Abayon sa ilalim.
Puro abayon eh. Oh.
Get the basket. May kasama pang foul.
Abayon ng abayon. Aba, yun.
Ma! Ma! Asa si Mama? Ma, ano ulam?
Naghahanap agad ng ulam eh, no? Hindi pa kasi tumigil eh. Sino kaya mananalo dyan? Tuwang-tuwa sa ginagawa niya eh. Napalakas yung hila.
To, may nahuli ka na?
Naistorbo sa pamimingwit eh. Oh, may isa pang paparating.
To, may nahuli ka na?
Ate, paabot ng bayad.
Pagbabayad, ang layo eh. Oh. Buo pa yung pera. Hagis mo na lang. Ang layo naman kasi, ang haba eh. Eh, hinagis pa sa malayo.
Nga signal ka ba?
Bakit?
Kasi kapag nawawala ka, hinahanap-hanap kita.
Mm, yun.
Ay, sa
Ang lupit.
na all hanap-hanap lang. Ay!
Ay, grabe. Ay, ang sweet. Hmm? Yun, oh. Ang liit ng kutsara. Ang liit ng ratela. Ang lupit kung arawan to, no?
Tinamaan. Umulit pa eh, no?
I'm so sorry.
Pahinga daw muna.
Wow. Wow.
Napatid.
Wow.
Walang pansinan, ha? Walang pansinan. Parang wala lang eh, no? Lakas ng hampas, hindi nabasag. Ang tibay ng planggana. Oh, may humamon. Naglalaro lang si nanay, eh. Oh? Excited tumalon eh. Akala niya malalim. Ewan ko na lang kung mabuhat mo yan. Matatay ka na lang dyan.
Kaon ka na, love? Sorry kita kay saba gini sila ba? I miss you.
Ang kukulit eh, no?
Mua.
Hindi pa nagsisimula, tawa ng tawa na yung mga kasama niya eh.
Terus kakinya. Aduh, pengen ngapa?
Iba yung pagkabakat eh, no? Hindi na makapag-video na maayos yung isa eh. Pigil na yung hinga eh, sa tawa eh.
Nakakadismaya naman. Dun sa message ko kanina, kaibigan pa naman kita.
Mm-hmm.
Hindi ka man lang nag-reply, hindi mo man lang sinin. Grabe. Pinag-aksayahan pa naman kita ng panahon para i-message ka kung kumusta ka.
Hindi na mamansin eh, no?
Hello, anong tingin mo? Uutang ako sa'yo? <laughs> Babayaran naman sa katapusan, no?
Kaya mangungutang.
Hmm?
Babayaran naman pala.
Out of delivery na kasi yung order ko. Wala pa naman ako ngayon.
Ang dami pang paligoy-ligoy eh, no? Yun, oh. May kotse, oh. Ang lupit, oh. Baliktad pa yung pinto ng kotse eh. Ayan. Paano ka mamimili dyan ng pares ng tsinelas mo?
Ah, ka! Ganun pala yun? <laughs> Pag sure, oy. Ano ka mga grades? Seven.
Oh.
Oh. <laughs>
Run.
Yawa. Nakiling mo yung
Hindi na magtinuod, may klaro.
Okay, salamat.
Run. Run.